Kasama to nung nasa likod natin. <clears throat> AK550, nasa na yung Kawasaki nasa likod natin. Ayun. Wow, may higantes mga lodi oh. <laughs> Ang init siguro sa loob niyan. <laughs> Mamaya pala, hindi tayo makaka-shortcut dito. Piyesta pala rito sa lugar na to mga lodi. Ayan oh, may stage na. Sasaglit lang tayo mga lodi sa Rotonda. Tayo ay magpa-practice ng badminton. Next week kasi mga lodi ay may inter agency. So tayo ay isa sa napiling magkakalat. <laughs> Makikipractice lang tayo. Last time di tayo nakapag-practice kasi masama yung pakiramdam natin that time eh. Hindi natin pinilit. Baka mahawa pa yung mga players eh. Hindi tayo wala tuloy makalaro, no. Kaya try natin makipalo-palo lang muna. Hindi naman natin pupersahin. Baka mabinat. Ang init ng singaw. Uy, may harang. Ah, may basura. Kaya pala may harang.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Ah, galing niya. <laughs> Nice one. Banawe. Ang dami mga ano dito, mga LODI, surplus, brand new, na ano, mga spare parts ng sasakyan. Tapos, <laughs> naligaw ako ah. Saan ba? Doon, ah, dito. <laughs> Nabiling tayo doon ah. <clears throat> Dito pa pala. Ang kanto na to. Ooh, Mustang. Ang Mustang. Sige po, pasok. Wow, lapad ng Kia, mga LODI. Carnival. Malapit na tayo mga LODI sa ano, badmintonan. Apo Hiking Society. Ito na pala yun. Ito mo, paligaw-ligaw tayo. Wala pa sila. Oh, sana wag umulan. Ito yung gamit natin pang badminton. Ha, get up natin, naka tsinelas lang. Kasi magpapalit tayo mamaya sapatos. Thank you, kuya. Ang ganda ng NMAX, oh. Oh, di ba? Ang pogi ni Nadal. Idol! Ayun.
Let's go mga Lodi. Nakapagpapawis na tayo. Kahit papaano eh marunong-runong pa pala tayo. Alright, pila tayo sa parking. Para hindi naman nila tayo sabihin kamote. <laughs> Oo, ha? O, di ba dito lubog? Yung sa Kumini, hindi lubog yung ano eh, card eh. Mababaw, mahuhulog yan. Salamat, kuya. Ayos, labas na natin. Salamat, Ayala Mall Police, sa parking. Siyempre, babalik natin para makaulit tayo. Yan. Thank you po. Let's G. Sorry.
DrxMoto.